Hello, good morning. Ka-idol, good morning. Ya, pasok na ako sa trabaho mga ka-idol. Kanina pa umaga, maaga-maaga. Ngayon lang ako lumalabas. Ay, bibili tayo ng ano. Inutusan ako bibili ng ano, baso. Bibili ng baso sa tindahan. Dami pang tao sa uh, tindahan ni ate. Puno-puno pa sa mga, mga customer, mga ka-idol. Thank you, thank you sa ating mga ka-idol din. Ah, okay, tatay. Sobrang init mga ka-idol. Ah, liwanag na ano, ang liwanag ng kalsada. Wala na yung habagat dito. Ah, maya maya, maya, maya. Thank you pala sa ating mga new subscriber sa new followers. Maraming salamat po sa lahat man sa Luzon, Visayas at, at sa Mindanao. Thank you po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking vlog, Junior Rustre T V. Please subscribe lang po mga itong mga di pa nakasubscribe, hindi pa nag-like. Please like, like and share sa ating mga video para kahit pa paano umangat minsan. Ay, biling baso te. Bibili akong baso guys. Magkape, magkape kami.
Ano pa po?
Kana lang. Magkape kami mga ka-idol. Ay, hindi pa nagkakape. Kaya bili akong baso. Ay, kape, may kape na dun.
Sa inyo kuya?
Okay.
Ay, ay, ano, Kopiko Blanca.
Thank you.
Ah, ah, dalawang N F C.
Thank you mga ka-idol. Uwi na tayo. Nakabili na tayo ng baso. Sa Alfamart kasi mahal yung baso dyan. Dito sa Ilamanang medyo mura lang.
Ito, si laman na bibili. Okay, thank you, thank you. Yan lang muna yung vlog natin ngayon. I-update lang sa ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at, at Mindanao. Maraming salamat, maraming thank you sa lahat ng mga sa ating mga followers, sa ating mga viewers. At hanggang dito na lang yung ano natin, vlog natin, kay Idol. Yes, eh, ano mga idol?
Ano lang to?
Ha? Para mate?
Mas po. Tatlo.
Ano ba?
Dalawa.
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 Okay. Ayan. Okay. Bye-bye na mga idol. Bye-bye.